Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay February 18, 2024 at tayo po ay nasa unang linggo sa panahon ng Kuwaresma. At mula po dito sa San Pedro Calungsod Parish, Sanctuary of Padre Pio sa Antipolo, hatid ko po ang ating unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa aklat ng Genesis chapter 9 verses 8 to 15. Ito ang sinabi ng Diyos kay Noe at sa kanyang mga anak. Ako'y nakikipagtipan sa inyo ngayon, pati na sa inyong magiging mga anak, gayon din sa lahat ng mga bagay na may buhay sa paligid ninyo, mga ibon, maamot maiilap na hayop na kasama ninyo sa daong. Ito ang masasabi ko sa aking pakikipagtipan sa inyo. Kailanmay hindi ko na lilipulin sa pamamagitan ng baha ang lahat ng may buhay. Wala nang baha, nagugunaw sa daigdig. Sinabi pa ng Diyos, ito ang magiging palatandaan ng walang hanggang tipan na ginagawa ko sa inyo at sa lahat ng hayop. Palilitawin ko sa mga ulap ang aking bahaghari at iyan ang magiging tanda ng aking pakikipagtipan sa inyo. Tuwing magkakaroon ng ulap at lilitaw ang bahaghari, aalalahanin ko ang aking pangako sa inyo at sa lahat ng hayop. Hindi ko nalilipulin sa baha ang lahat ng may buhay. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. So para po sa unang pagbasa natin ngayong unang linggo ng Kuwaresma, narinig natin ang pakikipagtipan ng Panginoon sa buong angkan ni Noe na hindi niya nalilipulin sa pamamagitan ng baha ang sangkatauhan. No? Naalala po natin dahil nga sa patuloy na pagsuway ng mga tao, sa patuloy na paggawa ng kasalanan at kasamaan ng mga tao, kaya't ninais ng Panginoon na lipulin ang sangkatauhan sa pamamagitan ng baha. Pero ngayon po, sa kwentong ito ay natapos na po ang kumbaga galit ng Diyos at nangangako siya sa angkan ni Noe, maging sa lahat ng mga hayop, no, na mga natiling buhay doon po sa bangka ay bahagi po, no, ng kanyang kumbaga pinapangakuan, no, na kahit kailan ay hindi niya na gugunawin ang mundo sa pamamagitan ng baha. Maganda rin po na mapagnilayan natin sa panimulang ito, no, unang linggo para sa panahon ng Kwaresma o 40 araw na paghahanda natin para sa Misteryo Pascual. Na ngayon talagang paanyaya din sa atin ay muli tayong bumalik sa Diyos. Muli nating sariwain ang ating pangako na magiging tapat sa Kanya sa pamamagitan ng pagtatama sa ating mga kamalian at lalo't higit pagbabalik loob sa Kanya sa pamamagitan ng pagkukumpisal na maihingi natin ang ating mga tawad ng ang ating mga kasalanan ng tawad mula sa Diyos. Ang Diyos naman po ay talagang mahabagin. Ang Diyos ay talagang lahat ng kasalanan na ihingi mo ng tawad ay Kanya pong patatawarin. Basta ito ay nanggagaling sa ating kaibuturan, no, sa ating puso, at tiyak tayo na makakaasa tayong ipagkakaloob niya ito at ang kanyang pangako muli ay sasariwain natin. Kaya ito yung 40 araw na pagsasariwa natin ng ating ugnayan at nawa manumbalik tayo, no, sa ating relasyon sa atin pong Panginoon. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo po lahat.